Hello! Yan, magluluto na tayo sa rice. Kukuha tayo dyan ng tubig sa masbosh natin na rice. Ayan, nakaluto na din ako sa shorba nila. Ayan. Ready na yan, mainit na. Ilagyan ko rin yung mantika bago ilagay ang rice. Ayan, lagyan na natin rice. Tapos, mikos-mikos. And then, lagyan na natin ng tubig. Ang iba, dinirect nila yan dyan sa tubig na yan na may mga, mga ingredients or mga sibuyas, bawang or anything. Pero dito, hindi. Ayaw ng mga amo ko. Gusto nila yung tubig lang talagang ilagay sa rice. Para pagkain nila, hindi na sila mag-ano-ano. Magtanggal-tanggal kung ano mang dapat tanggalin. Ganyan lang po. Strain po. Ganyan lang. Ayan. Kuha lang tayo ng tubig dito. Tapos, lagay dito. Ayan. Ganyan lang. Ayan. Yan lang po ang tubig niya. Huwag madami para hindi siya pangit ang pagkakaluto. Ayan. Antayin natin ma-absorb yung tubig. Oh, wala na yung tubig sa rice natin. Tapos, lagyan na natin ng mga pakulay. Dito naman, magprito na tayo sa ating karne. Kunting mantika yan. Luto lang saglit. Hindi mo luto ng luto, ano, pritong-prito kasi madradry na po yan. Yan na yung ano natin, masbosh. Tapos, yan naman yung ano natin, pang toppings. Tawag dyan hasyo. At lagyan na naman natin ngayon ng saffron. Saffron at saka cardamom. Ito naman yung karne natin. Piniprito natin saglit. Ayan. Ayan. Tapos lagay na natin doon sa rice natin. Hindi po yung pritong-prito. Saglit lang po siya.
Kasi madry na po yan. Ayan na po. Ayan na. Lagay na natin dito sa rice. Ready to serve na po yan. Ayan na po yung masbosh natin. Kung nagustuhan niyo po yung video ko, please subscribe and follow. Thank you. God bless. Have a nice day.